Hello mga katropa, yan o, may nakita kami, ang laki ng kamo ng ano nito, oh. Diyos ko, nagulat ako, ang laki, oh, yan oh. Tawag sa Bisaya yan, tawag niyan, ano po yan, baying-baying sa amin.
Atake yun sa Nicole. Atake yun sa Nicole.
Sa Tagalog, ano tawag sa Tagalog yan?
Kabayo yan eh.
Mantis?
Mantes.
Lilipad yan kay Nicole. May pakpak pa naman yan.
Mantes.
Man, ayan oh. Ang laki niya kamo. Ayan oh, ang laki niya oh. Ayan oh, ang laki oh.
Hindi pa naman yung malaki.
Hmm. Malaki nga yan eh.
Hindi, hindi pa nga yung malaki.
Mm. Ayan ang aso ko, parang ano. Ayan oh. Ayan ang katropa, wala.
Maliit, maliit pa nga lang yan eh.
<laughs> Nako, Ache, pag dumikit yan sa'yo, manda ka na. Hala.
Maliit pa nga lang yan. Yung malaki niyan. Yung malaki yung banda sa likuran niya.
Ang katapat na. Hala. <laughs>
Tapos may pakpak.
Ayan, ang laki oh. Mm, yan, yan. Inamoy-amoy ng aso kong duwag oh.
Hindi dati
Duwag pa naman yan. La, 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 la. <laughs>
Hindi, sa kakalapin dami.
Ay, Achi. <laughs> Nagagalit na. Oh. Ayan, nalala. Sige, oh. Nagagalit na yung aso ko pag kinukulit siya eh. Mm. Ano yan, Chi? Ano yan? Ha? Hmm? Ayan, Chi. Ha? Ayan, ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, Chi, oh. Ayan, oh. Ang laki niya, oh. Malaki po yan, oh.
Laki nito.
Mangtis.
Laki sa crab oh.
Baying-baying tawag sa amin, baying-baying. Sa mga Bisaya, siya tawag sa mga Bisaya, baying-baying, ano.
Ano naman ang mga ano eh. Ay, binaksing ni ate.
Oh, ayan, oh. Oh.
Ni ate oh.
Yung aso ko ang pasaway, oh. Mm. Mm. Yan mga katropa, yun. La. <laughs> La, la. Ano yan, Chi? La. Mm. Mm. La, la. <laughs> La. Mm. Ano niya sa, ano niya, pa, kamay niya, kapamay ba yung aso? Ayan, oh.
Laban niya ako dyan.
Kuha ba, Che? Ala, oh. Mm.
Hindi na ako naman.
<laughs> Ala, um, galit na naman siya. Ah, ayan. Galit.
Wala akong palipar ba tayo?
Ayan. Aso kong pasaway. Ayan. Ano yan, Chi? Napagod na siguro sa kakaabot. Hindi niya maabot eh. Ayan, oh. Mm. Ayan, oh. Ah, ayan la. Abutin mo, Chi. Abutin mo. Ayun, oh. <laughs> Nahulog na.
Ah, nahulog si ate.
Nahulog na si Achi. Ayan, ayan. Napahiya na. Nahulog ka, Chi? Ah, nahulog ka? Wawa naman. Hmm? Ha?
Tulayan!
Pipilayan ka?
Tumaas ah!
Wala yan. Mga ano, lalawayan lang yan. Yun na po mga tropa. Bye-bye.